Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, tatalakayin natin ang Module fourteen, Isyung Moral ukol sa Sekswalidad, mula sa pangkat ikalawa. Simulan natin. Ayon sa isang survey na ikinomisyon ng National Secretary for Youth Apostolate o N S Y A, ang kabataang Pilipino ngayon ay patuloy na nakikibaka sa mga isyung may kinalaman sa sex at sexualidad. Kabilang naman ito ang pakikipagtalik ng hindi kasal o premarital sex, pornografiya, pang-aabusong sexual at prostitution. Isa-isahin natin at tingnan natin ang mga isyung ito, ang mga dahilan kung bakit nangyayari ang ito, at mga natunggaliang pananaw kung tama o mali ang mga ito.
Pagtatalik bago ang kasal o premarital sex. Ang isang lalaki o babae ay nagkakaroon ng kakayahang makibahagi sa pagiging manilikha ng Diyos kapag tumutungtong na siya sa edad ng pagdadalaga o pagbibinata o puberty. Subalit kahit siya ay may kakayahang physiological na gamitin ito, hindi nangangahulugang maaari na siya makipagtalik at magkaroon ng anak. Hanggang wala siya sa wastong gulang at hindi pa tumatanggap ng sakramento ng kasal, hindi siya kailanman magkakaroon ng karapatang makipagtalik. Premarital sex. Ito ay gawaing pagtatalik ng isang babae at lalaki na wala pa sa wastong edad o nasa edad na subalit hindi pa kasal. May iba't ibang pananaw na siyang dahilan kung bakit ang isang ang isang tao, lalo na ang kabataan, ay pumapasok sa maagang pakikipagtalik. Ito ay ang sumusunod. Una, ito raw ay normal at likas na gampanin ng katawan ng tao upang maging malusog siya sa matug- siya at matugunan ang pangangailangan ng katawan. Pag hindi raw ito isinagawa, hindi mararating ng tao ang kaganapan ng kanyang buhay. Dito sa una, sinasabi na dito daw ay isang ito daw ay isang kaganapan ng tao sa kanyang buhay. Pangalawa, maraming kabataan ang, ang nag-iisip na maituring na tama ang pakikipagtalik, lalo na kapag ang mga gumagawa nito ay may pagsang-ayon. Karapatan ng tao makipagtalik at malaya silang gawin ito. Dito sa pangalawa, ang sinasabi naman ay karapatan daw ito ng isang tao na makipagtalik at malaya daw silang gawin ito. Pangatlo, naniniwala ang mga tao na gumagawa ng premarital sex na may karapatan silang makaranas ng kasiyahan. Dito, sinasabi sa pangatlo na ito daw ay nagsisilbing kasiyahan nila at dito nila nabibigay o napapakita ang kanilang kasiyahan. Pang-apat, makipagtalik ay isang ekspresyon at pagpapahayag ng pagmamahal. Ang pangatlo at pang-apat ay parang kaparehas lang. Sa pang-apat, parang ito daw yung parang dito daw sa paraan na ito napapakita nila ang kanilang ekspresyon o emosyon pa sa isang tao.
Kung iyong susuriin, batay sa mga natutunan mo, tama ba ang mga pananaw na ito? Nararapat bang makipagtalik ang mga kabataan kahit hindi pa sila kasal? Madaming nagsasabing na ang pakikipagtalik daw po ay dapat na gawin lamang sa loob ng kasal, habang ang iba naman po ay naniniwala na ito'y hindi dapat hadlang sa mga kabataan na magpahayag ng kanilang mga damdamin. Ayon po dito, ang pakikipagtalik daw po ay hindi isang biohlikal na pangangailangan tulad ng pagkain at paghinga. Ibig sabihin po, hindi ito kailangan para mabuhay. Ang pagtatalik daw po ay isang aspekto ng pagkatao na kultural at sosyal. Hindi lamang ito biohlikal. Ang mga tao ng tulad ng mga pare, madre at ibang religious orders ay nagpapasya na mabuhay ng walang pag-aasawa o pagtatalik, at maayos pa rin po ang kanilang kalusugan at kasiyahan. Ito daw po ay nagpapakita ng pagtatalik ay hindi lamang ang tanging paraan upang maging masaya at malusog sa buhay. Ang pagkikilala sa iba't ibang paraan ng pagkakaroon ng kasiyahan at kaganapan sa buhay ay mahalaga sa pag-unlad ng isang buong pagkatao.
Sa makatuwid, ang sexual na pakikipagrelasyon, lalo na po kung hindi pa kasal ang lalaki at babae, ay hindi kailanman pangunahing pangangailangan ng tao. Ang pakikipagtalik ng hindi kasal ay nagpapawalang galang at nagpapababa sa dignidad at integridad ng pagkatao ng mga taong kasangkot sa mga gawaing ito. Hindi naging kapaki-pakinabang ang pakikipagtalik sa patungo sa kaganapan ng buhay na isa sa mga halaga sa sexualidad. Ang pakikipagtalik ng at paggamit ng ating mga kakayahang sexual ay mabuti sapagkat ito ay kaloob sa atin ng Diyos. Ito ay isang regalo o banal na kaloob, ngunit maaari lamang gawin ng mga tao binuklod sa sakramento ng kasal. Pinapakita po dito ang pakikipagtalik bago ang kasal ay isang moral na issue na kailangan mapagtuunan ng maingat na pag-aaral at pagpapasya. Na kailangan mong kailangan mong isipin kung tama ba o mali. May mga may mga tutol dito dahil sa kanilang paniniwala. May mga ibang tradisyonal na na hindi sang-ayon sa sa ganitong usapin. Sa kasalukuyan po na panahon, maraming mga taong may mga iba't ibang pananaw sa usapin na ito. May mga tutol, tutol sa pagsasagawa or sa mga taong sa mga sa pakikipagtalik bago ang kasal dahil sa kanilang paniniwala sa kahalagahan ng moralidad at kahandaan sa responsi- sa pagiging sa kaakibat ng pakikipagtalik sa kanilang pananaw.
Bilang tao, tayo ay malaya, ngunit ang ating kalayaan ay hindi nangangahulugang malaya tayong piliin kung ano ang gusto nating gawin. Ang ating kalayaan ay mapanagutan, malaya tayong pumili, ngunit nararapat na ang pipiliin ay kung ano ang, ano ang tama at mali. Ang paggamit ng ating mga kakayahang sexual ay mabuti ngunit maaari lamang gawin ang pakikipagtalik ng, ma- ng mga taong binuklod ng kasal. Mahalaga ang sapat na kamalayan at maingat na panghuhusga bago gamitin ang mga kakayahang ito. Bilang, bilang tao, tayo po ay, ay malaya, ay malayang, malayang pumili kung ano man ang ating gusto. Ngunit, ang, ngunit ang pipiliin natin kung saan, kung saan sa tingin natin ay tama. At para maiwasan ang iba't ang or mga ibang ibang problema, dapat dapat dinadaan muna natin sa mabuting usapin para o kaagad-agad gagawa ng desisyon na hindi naman tayo, hindi naman natin alam kung tama ba, kung tama ba ito o mali.
Subukin natin suriin ang moral na dilema na nasa kahon. Isa kang leader sa inyong paaralan. Mahalaga sa iyo ang pag-aaral dahil naniniwala kang ito ang mag-aahon sa inyo sa kahirapan. Nagtulong-tulong ang inyong pamilya upang mapagtapos ka sa pag-aaral. Mayroon ka ring kasintahan na mahal na mahal mo. Isang araw, nagyaya siyang pumasok kayo sa hotel upang mapatunayan ang pagmamahal na iyon. Sabi niya, iwanan ka niya at magpapakamatay siya kung hindi mo siya pagbibigyan. Ano ang iyong gagawin? Ang tama kong gawin ay hiwalayan ang aking kasintahan dahil mali ang kanyang nais gawin. Kung mahal niya ako, hindi niya iyon gagawin. At nag-aaral ako upang makaahon sa kahirapan. Hindi ko ipagpapalit ang aking pangarap dahil sa kagustuhan ng aking kasintahan. Kaya huwag natin sayangin ang pagkakataon na binibigay sa atin ng ating magulang. Karaniwang naririnig o kaya nababasa mo, kung mahal mo ako, papayag kang makipagtalik sa akin. Sa ganitong pananaw, masasabi ang pagmamahal na alam ng kabataan ay kondisyonal. Hindi ito ang tunay na pagmamahal. Ang pagmamahal kapag tunay ay hindi kailangan man humihingi ng kapalit. Ayon kay Santa Teresita, ang mabuhay sa pag-ibig ay pagbibigay ng di nagtatansya ng halaga at hindi naghihintay ng kapalit. Ayon nga kay Santa Teresita, ang mabuhay sa pag-ibig ay pagbibigay ng di nagtatansya ng halaga at hindi naghihintay ng kapalit. Ayon nga sa aking report, kung mahal mo ako, payag kang makipagtalik sa akin. Hindi yun matatawag na pagmamahal kung ang habol niya lang sa iyo ay makipagtalik o hinihingi niyang kapalit dahil mahal ka nito. Ang totoong pagmamahal ay hindi minamadali at humihingi ng kapalit. Bagkus, pagtuunan muna ang mga ilang bagay, saka ito gawin.
Tunay na pagmamahal na isinasakatawan sa pagtatalik ay bukas na katawan. Dapat itong humantong sa pagbubuo ng pamilya. So, ang ibig sabihin nito, ito yung mga mag-girlfriend or partner or magjowa, ganyan na kailangan muna magpakasal bago sila magtalik, ganyan. Like, parang may pagpaplano yung paggagawa nila ng pamilya. Dagdag pa rito, ang kabataang nagsasagawa ng premarital sex ay hindi pa handa sa maaaring maging bunga nito sa kanilang buhay. Ang ibig sabihin nito, ito yung mga kabataang maagang nabuntis, ma- maagang nagkaanak, wala silang wala silang tamang pagpaplano sa pagpapamilya or wala pa sila masyadong alam sa ganon. Hindi pa sila ready sa bumuo ng pil- pamilya sa edad na ganyan. Kasi masyado pa silang bata. May tamang edad para sa pagbubuo ng pamilya.
Ano nga ba ang pornograpiya? Kapag sinabi natin pornograpiya, ay anumang paglalarawan sa mga litrato o sulat na naglalayon o pukawin ang mga damdaming sexual sa maling paraan. Maaari itong matagpuan sa mga nakasulat na material, litrato, pelikula, imahe, app sa telepono, video game at sa mga social media. Salitang Griego, porne na may kahulugang prostitute o taong nagbebenta sa panandaliang aliw, at graphos naman na nangangahulugang pagsulat o paglalarawan. Sa makatuwid, ang porno- pornograpiya ay may mahalay na paglalarawan, katulad na lamang ng babasahin, nanonood o nagbabasa sa larawan o palabas na may layuning pukawin ang sexual na pagnanasa ng manonood o nagbabasa. Masama bang gawin ang pornograpiya? Masama ito sapagkat ang pornograpiya ay nakakaimpluwensya sa pag-isip ng tao na maaaring magdulot ng masamang epekto sa kanila. Balikan natin ang mga epekto ng pornograpiya sa isang tao. Ito ay sumusunod. Una, ang maagang pagkahumaling sa pornograpiya ay nagkakaroon ng kaugnayan sa pakikibahagi ng tao o paggawa ng mga abnormal na gawaing sexual, lalong-lalo na ang panghalay. Ikalawa, may mga kalalakihan at kababaihan ding dahil sa pagkasugapa sa pornograpiya ay nahihirapang magkaroon ng malusog na pakikipag-ugnayan sa kanilang asawa na nakakaranas sila ng sexual na kasiyahan sa panonood at pagbabasa ng pornograpiya at pang-abuso sa sarili at hindi abnormal na pakikipagtalik. Ikatlo, ito rin ay ginagamit ng mga delopian sa internet upang makuha ang kanilang mga biktima, bibiktimahin. Huli, ang mga mahalay na eks- eksenang pinapakita ng pornograpiya ay pumupukaw ng mga damdaming sexual ng kabataang wala pang kahandaan para rito. Nagdudulot ito ng labis na pagkalito sa kanilang murang edad.
Sabi dito ni Immanuel Kant na kapag ginamit mo ang katawan mo sa mga kasangkapan sa sexual, lahat ng mabubuting layunin sa pakikipagkapwa ay hindi na makakamit. Ang ibig sabihin niya dito ay kapag ginamit mo ang katawan mo sa mga sexual na bagay-bagay, katulad ng pagpapakita ng malalaswang picture o kaya naman prostitute, kapag ginawa mo iyon, mawawalan ka na ng respeto o mawawala na ang respeto nila sa iyo. At ayon ang pinapahiwatig niya dito.
Ang sining ay nagpapahayag ng kagandahan at ang pagkaranas ng kagandahan ay nakapagbibigay ng kasiyahan.
Pagkalugod at pagtanggap sa isang magandang nagawa. Ito rin ay humihikayat na makalinang ng mga kilos at kalooban patungo sa kung anong ipinapakahulugan sa ipinapakita. Isang halimbawa nito ay ang estatwa ng Oblation na nasa bungad ng Pamantasan ng Pilipinas sa Diliman. So, ipinapakita dito na ang sining ay nagdudulot lamang ito ng kagandahan at kasiyahan, hindi sa kung ano paman. Tulad na lamang na ibinigay na halimbawa na estatwa ng Oblation na nasa bungad ng Pamantasan ng Pilipinas sa Diliman na hubad, ay yun ay nagpapakita na o nagsisimbolo sa ganap na pag-aalay ng sarili sa Diyos. Kaya hindi lahat ng hubad na larawan o estatwa nagpapakita ito ng kalaswaan o kabastusan.
Ang pornograpiya ay nagpapakita ng mga larawang hubad o mga kilos sexual na kadalasan ay suggestive at provocative. Ito ay nakakasamang epekto sa atin dahil sa pornograpiya ang tao ay maaaring mag-ibang asal. Ang mga sexual na damdamin na ipinakita ng Diyos sa tao na maganda at mabuti ay naging makamundo at mapagnasa. Ito rin ay isang malaking kasalanan sa Biblia dahil ito ay sinabi ng Diyos. Sinabi din ng Colosas three five, patayin ang mga bahagi ng ating katawan na may umaangkay sa sexual na immoralidad, karumihan at di makontrol na sexual na pagnanasa. Sa Mateo five twenty-eight naman, ang sinumang patuloy na tumitingin sa isang babae ng may pagnanasa ay nagkakasala na, ng pangangalunya sa puso niya. Nagbabala din ang Santiago one fourteen to fifteen na nadadala at naakit tayo ng sarili nating pagnanasa. At ang pagnanasa, kapag naglihi na ay nagsisilang ng kasalanan. Ang kasalanan naman, kapag nagawa na, ay nagbubunyag ng kamatayan.
Pang-aabusong sekswal. So, kung mababasa niyo po yung text na nandyan, pinapaliwanag po dyan kung paano inuto ng mga nakakatanda ang mga bata pagdating sa sexual. Alam po kasi nila na mabilis mauto ang bata, gaya ng bibigyan ho nila ito ng candy or ng pera. Kaya karamihang nabibiktima ng sexual ay mga kabataan dahil alam ng mga matatanda na kaya nilang utuin ito.
Ang paggamit ng kasarian ay para lamang sa pagtatalik ng ng mag-asawa na naglalayong padama ang pagmamahal at bukas na sa tunguhing magkaroon ng anak upang bumuo ng pamilya ang esensya ng sekswalidad. Ang paggamit ng kasarian sa pagitan ng mag-asawa ay mga may layunin na magpapakita ng pagmamahal at pag-aalaga sa isa't isa. At ito rin ay isang paraan upang bumuo ng pamilya. Ang sekswalidad ay may malalim na kahulugan at hindi lamang limitado sa pisikal na aspeto. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng maayos at malusog na ugnayan sa pagitan ng dalawang tao na may respeto, konsentimiento at pag-unawa sa isa't isa.
So guys, ito ang susunod natin pag-uusapan. Prostitusyon. Ano nga bang prostitusyon? Ang prostitusyon ay sinasabing ang pinakamatandang propesyon o gawain ay ang pagbibigay ng panandaliang aliw kapalit ng pera. Dito binabayaran na pakikipagtalik upang ang umupa ay makadama ng kasiyahang sexual. In other words, ito ang type of sex na binabayaran at in most places, ito ay illegal. <clears throat> Ang prostitution ay mostly nagagawa ng mga kababaihan noon dahil sila ay either lulong sa utang or nalulong sa droga. Pero in most cases, sila ay naaabuso nung sila ay kabataan pa or napunta sila sa mahirap na sitwasyon. Yun lang.
Pagbubuo.
Natukoy natin at nasuri ang iba't ibang isyu tungkol sa sekswalidad. Nalaman natin ang iba't ibang epekto sa mga taong sangkot sa mga ito, gayon din ang iba't ibang pananaw na kaugnay ng mga isyung ito. Mahihinuha rin natin sa mga paglalahad na ang mga isyung sekswal na mga ito ay hindi nararapat gawin lalo na ng kabataan pa lamang. Ano ba ang katotohanang ipinapahayag ng mga isyung ito? Sa malalim na pagtingin, ano ang epekto ng mga isyung nabanggit sa pagkatao ng tao o sa dignidad ng tao? Dahil sa isyung ito, kumakalat at ginagaya din ng mga kabataan dahil sa kahirapan ng buhay, maraming pumapasok sa prostitusyon dahil sa pera. Para makaahon sila sa kahirapan. Bukod dito, ang mga kabataan ay pumapasok na din sa mga trabahong ito. At doon naman sa epekto, masisira ang dignidad nila at nakasalalay ang buhay at katawan nila, kaya kung sakali mas unahin isipin ang kapakanan ng sarili kaysa pumasok o magtrabaho sa di kaaya-ayang trabaho.
Ang pagpapahayag, pagsasagawa at pagiging kaugnay sa mga isyung pansekswal ay nagsasawalang-bahala sa sumusunod o katotohanan. Nilikha ng Diyos ang tao na mabuti at tumutungo sa sariling kaganapan at ang pagtungo sa kaganapang ito ay malaya at may kamalayan. Binigyan tayo ng gampanin na gawin ang ating gustong gawin sapagkat lahat tayo ay may karapatang maging malaya sa mga layunin natin at gampanin na ating gawain para isakabubuti ng mga taong nasa paligid natin at mga da- Dapat na di lang natin ito basta ginagawa, gamitin ang atin ang mga kamalayan sa bawat hakbang ng ating gampanin. Ang tao ay may sariling espiritual, porma, at katawan, materya na kumikilos na magtugma tungo sa isang telos o layunin. Kumikilos tayo ayon sa ating gusto sapagkat tayo ay may kakayahang magkontrol sa ating katawan o sa ating sariling kamalayan. Upang marating ang kanyang telos o layunin, kailangan gamitin ng tao ang kanyang isip at kilos loob o siyang magpapasya kung ang kilos ay mapapamaraan na mabuti o masama. Upang maging maayos ang lahat ng ating gampanin, kailangan maging maayos ang bawat pagpapasya.
Malaya tayo na gamitin ang ating mga kakayahang sekswal, ngunit ang ating kalayaan ay mapapanagutan o nauukol sa paggawa lamang ng mabuti. Ang pakikipagtalik na walang kasal, pagbebenta ng sarili sa prostitusyon, pagbabasa at pagtingin sa sekswal o pagbabasahin ay malaya nating magagawa. Ngunit mabuti ba ang kilos na ito? Kaakibat ng kalayaang kilos ay ang mapanagutan, alamin kung ang mga ito ay mali at kung may naapektuhan ba o wala. Nararapat tignan ng tao kung ano ang kalalabasan nito sa kanyang sarili at iba kapag ito ay isinagawa. Sa sinasabi dito na hindi dapat tayo nakikipagtalik kaagad na kung kani-kanino, kahit hindi kani-kanino, basta hindi tayo nakikipagtalik hangga't hindi tayo kasal, ay malaking kasalanan ito. Dahil ang dahil ang dahil yung dahil doon kailangan kasal tayo at para din yun sa magiging future na asawa o magiging partner natin sa panghabang buhay.